Ayan, Tita Pearly. So, sunod na naman natin yung uh, ating bilo-bilo mga kaluts. Ayan, ongoing yung pagbutil nila ng bilo-bilo, pero tuturuan namin kayo mamaya kung paano gawin yan. So, ngayon, ingredients muna. Ang, uh, oh, go, go, go ahead, Tita. Ikaw na magpakilala ng mga ingredients.
O, ang ingredients natin, nagpagiling tayo tatlong kilong malagkit. Tap, yung tuyo, kailangan yung pwedeng gawin bilo-bilo, parang kagaya ng ginagawa nila. Tapos meron tayong langka. Yan, langka.
Langka, ayan.
Isang ano to, isang buong langka, kaya lang ginamit na namin yung iba, kaya ito na lang yung natira. Siguro mga kalahating kilo siguro ito.
Okay. Kalahating kilong langka mga kaluts.
Ngayon, gagamit tayo ng sago.
Sago'y maliliit na sago, pwede rin malalaki ba?
O, yung maliit na sago.
Or maliliit lang talaga ginagamit dyan.
Oh.
Ano na?
And then, asukal. Apat na kilong asukal.
Lalagay ba lahat yan, Tita?
Conforme dun sa lasa na ano,
Ayun, so again yung asukal, uh, just like yung mga nauna nating mga uh, ginawang kakanin mga kaluts. So, nasa sa inyo kung gaano katamis ang gusto nyo.
nasa panlasa ninyo. And then, ito yung isa. Saging na saba.
Isa lang ba ilalagay natin, Tita?
Hindi, ito yung dalawa ilalagay natin.
So, dalawang piling siya ng uh, saging na saba mga kaluts.
Pag nilagay nyo yung saging na saba, pag biniyak nyo, di ba parang merong kandila sa gitna, yung may guhit siyang ganun, di ba? Tinatanggal yun para hindi mangitim yung
Ah, okay. So, yung pinakagitna ng ano, tatanggalin. Dapat pala makita natin mamaya.
mamaya.
Ayan, and then,
Then, kamote. Meron kaming kamote, ang binili, tatlong kilo yan.
ayan. Dahil medyo matagal gawin siya mga kaluts. Ayan, uh, may, meron tayong mga kasama ng ano, naghihiwa-hiwa dito si Ate Levi, si uh, Nang Waning, at, si, at saka si ano, si Apong Rosa.
Oo, hindi kasi pwedeng, hindi ka pwedeng magluto ng isa. Mag-hi kayo.
Ayan. Mga busy sila, suplada sila mga kaluts. Joke lang.
And then, lalagyan natin ng nyog.
<laughs> Mahihayin sila.
Ito yung nyog ko, oh, labing tatlo.
<laughs> Oh, ang dami naman. thirty na nyog.
Para masarap yung malinamnam yung ating ginataang bilo-bilo.
Ayan. Para malinamnam. Again, malaki kasing, gaano ba karami yung gagawin natin? Isang kaldero malaki.
Isang kalderong malaki.
Ayun, kasi mga kaluts dito, kapag nagluto ka, kailangan yung mga kapitbahay, bibigyan mo din. Tsaka yung mga pupunta sa bahay.
O, kailangan nagsishare ka kapitbahay.
Share your blessings. Tsaka yan, dahil nga padasal ni uh, fourth year ni tatay, di ba? So, yan yung ano natin. Yearly na, na natin ginagawa yung tita, no?
Oo.
Yearly. So, bukod pa syempre, kung gusto nyo rin magluto ng ano, ganyan, ulam, pwede rin. Ayan. Pero kami, hindi yan talaga nawawala. And yung pagbutil pala ng ano, okay na sa ingredients, tita, na.
Oo, okay na yan sa ingredients.
Ayan, so okay na yung mga ingredients natin. And then itong binubutil nila mga kaluts, ano yan, uh, pinagiling namin sa palengke.
Palengke.
three kilos, ano?
Oo, three kilos na malagkit.
So, three kilos, ayan. So, paano ba ang proseso niyan, Ate Levi?
Paano bang paggawa niyan? <laughs> Huwag ka na mahiya.
Oo, bibilogin lang natin.
Bibilugin mo pa. Gano'ng karami ba nilalagay na tubig dyan? Tatansyahin mo lang.
Eh, siyempre, tatansyahin mo rin yung...
Patingin nga, tita. I-close na, close up natin.
Eto. Tatansyahin mo to. Ito tuyo kasi yan.
Yung pwedeng.
Kailangan pag giniling, ganito na rin.
Ah, okay.
Pwede rin.
So, pag
Pwede rin yung ganito. Babasahin mo lang ng tubig.
Ah, so pwede rin naman pala kung hindi wala kayong ano, hindi kayo makapagpagiling, wala kayong time, pwede rin naman yung mga ganito.
Oo.
Pero kami kasi preferred namin yung ipapagiling pala, talagang fresh pa.
O ito, pinagiling na ito, ganito siya.
Ayan.
Ito, babasahin pa.
Ayan mga kaluts. So yung saktong mababasa lang siya, huwag naman sobrang ano. Ayan.
Oo, yung kayang-kaya lang yung, yung kayang-kayang ganuhin, bilutin mo na.
Close up natin, tita. Ayan. Hindi ko na, ano, tita, ayan, sorry mga kaluts. Hindi ko, hindi ko nabinlag kanina kasi nga medyo maraming, marami pang gagawin. Kaya, ayan. Sabi ko, habulin ko na lang yung mga ginawa <laughs> nila. Ayan mga kaluts. Tingnan nyo naman, no? Hindi pa nga luto, natatakam na ako. Ito, naghihiwa sa porosa ng ano, ng uh, kamote.
Kamote.
Gaano karaming kamote natin?
Tatlong kilo.
three kilos ng kamote mga kaluts. Ayan. So, yun yung mga ingredients. Ayan, kung may time kayo, kaya gusto nyo kumain ng ano, pwede nyo namang i-adjust yan. Kung konti lang ang gusto nyo, kahit maliit na kaserola lang, ayan, pwede kayong gumawa. So, lagay ko na lang sa description yung, yung mga ingredients na nagamit natin para dun sa isang malaking kaldero. Ayan mga kaluts, turuan namin kayo paano magbilog niya. No? Basic lang naman sa inyo. Kukuha ka lang ng konti. Ayan. So again, kailangan malinis ang kamay natin mga kaluts. Ah, diba? Tiyaga-tiyaga lang din dyan kasi ang dami, ang dami natin bibilogin <laughs> mga kaluts. Imagine yung tatlong kilo. Kaya thankful tayo, marami tayong kasama magluto ngayon. Mamaya, mamaya pagluto na, kainan time, pupuntahan naman natin si tatay sa ano. Pero galing na kami kaninang umaga mga kaluts, na naglagay na kami ng bulaklak at saka kandila. Mamayang hapon, pagsundo kay Ate Sophie, yan, diretso tayo doon and then baka doon na rin tayo magmerienda.
Magpipiga na ako ng nyog para sa pagluto ng ginataang bilo-bilo. Muna, pipigain muna natin yung nyog.
So, pipigain muna mga kaluts yung nyog.
Oo, kasi kaya para lumabas yung katas.
Ayan. Ayan. Kasi pag sa palengke, hindi ganyan sobrang katas, no, tita?
Oo, pag sa palengke.
Ay, make sure lang na malinis yung mga kamay nyo, mga...
Oo. Malinis ang kamay, naghugas ng kamay, nagsabon bago magpiga, bago magpiga ng nyog.
Oo. Tama. Actually, kanina pa nga kami, medyo matrabaho lang siyang gawin, pero worth it na.
Oo.
Dahil, dahil uh, mga kaluts, ang dami nating ano, may isang kaldero yung, dalawang kaldero ba? Isang kalderong, o dalawang kaldero nga lang aning size ang magagawa natin dyan kasi nga pamilya natin sa mga kapitbahay, mga kaluts.
Dalawang kalderong.
Ayan. Tatapusin lang namin itong pigain and then papakuluan na natin. Tama, tita?
Oo.
Ayan, sige mga kaluts. And then, uh, sunod-sunod na yung mga ingredients. Ipakita namin sa inyo para at least kung uh, magustuhan yung magluto. Ayan. Oh, yan yung mga kakaibang niluluto natin na hindi laging na Na-feature sa mga vlogs kasi ano eh, medyo ano siya, maproseso. Pero pag once naman na naluto yan mga kaluts, yummy yummy in my tummy na. <laughs> Kaluts, nakasalang na yung ating kaldero and uh, again, thirteen na nyog yan. Tatlong beses nyo siyang pipigain. And dalawang kaldero na ganyan na magagawa natin mamaya mga kaluts. So, sas- isasalang muna natin tong isa. And then yung inangit natin, ayan, nandun na siya. Okay na yan, luto na yan kanina pa, ayan. So, after nyan, uh, lulutuin na lang natin to and then all, all set na. Ipakita namin yung sunod-sunod na pagluluto mga kaluts. Ayan yung mga binutil natin kanina mga kaluts, iniipon na ni Ate Levi. Ayan. Perfect ng ating bilo-bilo tinangit sa maulan na panahon. Ayan. Ayan, konti pa mga kaluts. Malapit na itong kumulo. Ayan mga kaluts, uh, um, kumulo na yung ating gata. Ilalagay na natin next yung ating sago. Ayan. Kung gaano karami, depende sa inyo. Pero sa amin, one-fourth lang yan, no, tita. Ayan mga kaluts. Kasama yung paa ni Tita Pearly. Ayan mga kaluts, closer look. Ayan. Medyo maulan na, maingay na sa labas. Ayan, no. Mga kaluts, maulan. Ang sarap ng bilo-bilo, mga kaluts. Lalagay na natin, lalagay na natin yung mga butil, mga kaluts. Ayan. Let's go! Ayan, mga kaluts. Dahan-dahan lang. Wow! Ayan, so antayin natin yung mabot.
Ngayon, pag, ano, pag umangat na yung mga, ano, yung mga
Hmm? Pag umangat na yung mga, ano ba tawag sa, <laughs> sa Tagalog, butil din?
butil, butil. Oo.
Ay, pag umangat na yung mga to, mga kaluts, sa mga ano natin, butil.
Umangat na siya, lalagay na natin sa kamote natin.
Lalagay na natin yung kamote. Ayan, dito Tita Pearly sa pagtuturo.
Butil natin.
Ayan yung uh, mga butil-butil natin or yung mga bilog-bilog. Again, yung butil na yan, yung malagkit na pinagiling namin. Malagkit na bigas. Pero pwede rin naman yung glutinous rice na nabibili talaga na ready na. Halos sa, during pandemic, halos magkasunuran sila ni uh, mama ni Papa Kaluts. Ayan. So, June si nanay, June one. Yung biyanan ko. And then, si tatay naman, August. Ayun.
Lalagay na natin yung
Ayan. So, since umangat na yung mga ano natin, mga kaluts, yung mga butil, ilalagay naman natin yung kamote. Ayan. Kamote. Ilang kilo? Tatlong kilo yan, di ba, tita?
oh, pinagati ko sa dalawang kaldero yan.
Yan. Hinati sa dalawang kaldero, mga kaluts, dalawang kalderong lulutuin natin. O, di ba?
Makulay.
Ayan, mga kaluts, susunod na natin yung langka. Yung langka na yan, galing yan kay Tita Pearly, bunga nung ano nila eh.
Ano?
<laughs> Puno nila. So, hindi na tayo bumili. Katulad nung ginawa natin last time, tita, yung Ginataang munggo.
Munggo.
Ayun, kasi makakalimutin na talaga ako. Matanda na yata ako mga kaluts.
Meron pala.
Ayan, lelot balatong nung nakaraan. Ngayon naman, langka naman sa ating bilo-bilo. Napaka-special na pag may langka. Yun o, oh, sarap-sarap. Feeling ko luto na yung ano natin. Itong inangit natin na naamoy ko na. Ang sarap ng amoy.
Kaya, kaya, kaya.
Ayan. Uy, tingnan nyo naman mga kaluts. Mga kaluts, yung glutinous rice, pampalapot yan mamaya bago maluto ilalagay natin na tita. Ayan. So, one and a half para dun sa isang kaldero natin. Then, another one and a half dun sa isa namang kaldero. Kasi nga, hindi kasya mga kaluts, ang dami natin lulutuin. Ayan, tutunawin lang siya sa tubig and then i-add natin later dun sa ating uh, ginataang bilo-bilo. Ayan mga kaluts, di ba napakadali lang kaya lang medyo paproseso lang na part dito talaga is yung pagpiga. Ayan, yung pag-aantay na kumulo. Pero worth it naman yan dahil nga marami nang makakakain mga kaluts. Ayan. Ang sarap pa niya, perfect pa siya sa weather natin ngayon dahil maulan mga kaluts. Uh, pag malambot na yung kamote, add na natin yung saging na saba kanina. So, since isang kaldero pa lang ang lulutuin natin, yung, ha yung isang piling ng saging na yan, tita.
Dalawang kilo.
Nilagay nyo na, hindi, yung sa isa, di ba?
Tigisa, tigisang piling sila.
So, yan, tag isang piling sila. Since dalawang kaldero siya, mga kaluts, tag isang piling ng saging. Diba? Very much classic ang ating ano, bilo-bilo. Tingnan, natatakam na ba kayo, mga kaluts? Tingnan nyo naman. See? <laughs> Mga kaluts, ang next natin is yung tinunaw natin kanina na one and a half nung uh, glutinous rice. Ang pampalapot yan. Yan yung secret bakit malapot ang ating sampelot. Sampelot sa Kapampangan, ginataang bilo-bilo naman ang tawag. Sa inyo mga kaluts, ano bang tawag sa ganitong luto ng ginataang bilo-bilo sa mga probinsya? Sabi nga ni Tita Pearly, malutong Kapampangan daw talaga itong ginataang bilo-bilo. Ayan, kasi maraming mga alam na luto kasi dito sa Pampanga, mga kaluts. Maraming iniimbento dito. <laughs> Ayan, tingnan nyo naman. So, pag lumapot na yan, later on, lalagay na natin yung sugar. So, pag sa, pag sa add naman na, uh, sa pag-add naman ng sugar, mga kaluts, depende pa rin sa inyo siya. Siyempre, lalasahan nyo pa rin. Pero most likely, isang kilo, tita, or one and a half, yung ganyan.
One and a half. Isang kaldero, one and a half din.
Oh, one and isang kaldero. Yung kaldero namin, siguro, mga gaano ba kalaki ito para may idea sila.
Ano, mga dalawang salop na bigas na mo pwede.
Pang dalawang salop. Pang dalawang salop na bigas, yung laki ng kaldero namin, mga kaluts. Ayan. So, marami na tayong mapapakain dyan. So, isang, isang kaldero pa lang yan. Ilang minutes pa yan, tita?
Maya-maya pa.
So, check-check nyo rin mga kaluts kasi hindi natin na ano eh, dahil marami niluto natin.
Kailangan malapot.
Lagi nyo lang i-check kung malambot na yung mga ano, eh, like, like say kanina yung kamote bago natin, uh, di ba, i-add yung another ingredient. Ayan.
Malalasahan mo rin pag tinikman mo, pag luto na yung ano, yung Pampalapot natin kanina.
Oo, so titikman-tikman mo rin kung okay na ba, kung luto na ba yung glutinous rice. Kasi mamaya hilaw pa pala, hindi inano mo na. Tinanggal mo na dyan sa, or pinatay mo na yung kaldero mo. <laughs> Lalagay pa natin yung asukal. And then, pinaka-last natin is yung gata, yung pinakakakang gata, tita.
Gata ng konti.
Ayun, yung pinaka-main gata, yung kakang gata, mga kaluts, pinaka-last natin. Laging ganun naman eh, kahit dun sa ano, diba? Dun sa ginataang munggo natin last time. Lagi tayo magsaserve, uh, magsasave ng uh, kakang gata dahil yun yung pang final touch natin, mga kaluts. Ayan, no? Order na po kayo, mga kaluts! <laughs> Malapit nang maluto, perfect sa ano, rainy weather. Ayan, rainy, rainy weather. Ayan, mga kaluts, wala talaga. Ayan. Ayan, mga, mga kaluts, ayan na, nilalagay na natin yung asukal dahil luto na yung ating um, glutinous rice na tinunaw kanina na pangpalapot. So, yan ang sunod, sugar. Again, pwede nyo ring i-adjust yan dahil depende sa tamis na gusto nyo, mga kaluts. Kami siguro one and a half dito sa isang malaking kaldero na to. Ayan. Tingnan nyo naman, oh. Slow mo nga natin yan, tita. Slow mo. Ayan, oh. Uy! <laughs> Sarap. May langka, may kamote, may bilo-bilo. Ay, perfect talaga yan, oh.
May saging.
Uy! Ang sarap.
Ang sarap. Ganito dapat malapot. Masarap.
Dapat ganyan mga kaluts ha. Ganyan ang gagawin nyo. Ma- malapot. Ayan. Ako naman, napakasarap. Tsaka ang dami nating ginamit na nyog. Imagine nyo, thirteen yun. Kaya talagang malinamnam yung lasa ng ating ano, ginataang bilo.
Oh, lalagyan ko na ng ito na yung kakanggata.
Well, hindi talaga tinipid mga kaluts. Ayan na. So yung final touch natin, yung kakanggata, mga kaluts. Kakanggata yung pinakaunang gata ng nyug natin.
Hmm.
Ayan. Ilalagay na natin yung half dahil yung kalahati mamaya sa isang kaldero naman. Uy, ang sarap. Yummy, yummy, yummy in my tummy.
Hindi na aangat pala.
Yummy, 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 <laughs> yum, yum, yum. Yung apoy natin dyan, medium lang mga kaluts para hindi naman siya um, mabigla sa pagkaluto. Slowly but surely lang tayo dito. Order na po kayo sa isang...
Oh. Oy, Madam Kaluts, tingnan mo na kung matamis para lalagyan pa natin ng asukal.
Ay, tikman na natin mga kaluts. So, sa isang tub, magkano bentahan? Binenta eh, no? <laughs> Sa amin mga kaluts, pamimigay lang namin sa kapitbahay yan. Para at least, di ba? Uh, maano naman nila, matikman naman nila, na, nila yung luto natin. Bilang padasal naman ni tatay ngayon, ayan. Alright, let's go! Tama na, tita. Ayan, tingnan natin. Lapit tayo sa camera. Lapit tayo sa camera mga kaluts. Ayan. Ayan. Ayan mga kaluts. Uy. Sarap oh.
Ay, matabang yan, patapos pa.
Tikman, tikman muna natin kung tama yung ano, lasa niya, yung asukal.
Hmm.
Medyo matabang pa, tita. Konting-konting asukal pa.
Nilagyan ko lang ng kalahati.
Mm-hmm. Ayan, so nilagay natin sa kaldero natin mga kaluts. One and a half. So lalagay ko na lang sa description kung ano yung mga sa isang kaldero na maliit na to. Ayan. Actually, hindi siya maliit eh. Medium size. Ayan. Dalawang salop. Kulang sa asukal pero parang gusto ko na siyang ubusin. <laughs> Ayan o. Mainit-init mga kaluts. Uy.
Saksa ko lang eh.
Sarap. Mm. Mainit pa yung pinakaan niya. Butil.
Siyempre, ano yan. Pero luto na yan. Painimin lang natin konti.
Mm.
Luto na.
Perfect. Ako dahil hindi ako masyadong mahilig sa matamis. Okay na sa akin yung ganito eh. Pero dahil lang bilo-bilo matamis, kaya dinagdagan pa ni Tita Pearl.
Lagyan mo ng ano yan, ng inangit, masarap.
Mm. Ay, mamaya, titikim tayo ulit kasama yung inangit mga kaluts. Pinatikim lang sa akin, oh. Patignan lang kung ano, kung tama na yung lasa niya. Pero tingnan, <laughs> hindi ko na siya tinigilan.
Iubos niya na.
<laughs> Uy, mga kaluts, ayun, no. So, in-adjust na ni tita yung ano, yung ating asukal. Naglagay na siya ng kalahati. Ayan na. So, antayin lang natin yung maluto yung asukal, mga kaluts. Ayan, tingnan nyo naman. Slow mo mo to, ha, kung sino man mag-i-edit. <laughs> Slow mo, ang napakasarap mga kaluts. Tingnan nyo, natikman ko na siya. Tingnan nyo, ay yung lapot niya, mga kaluts, perfect. Bilo-bilo kayo dyan, mga kaluts. Ayan, so ipapartner natin yan mamaya dun sa ating inangit. Ano mo, hindi ko talaga alam kung tawag sa inangit, pero ano siya eh, yung kakanin siya na matabang. Ayan, perfect kasi siya sa matamis na bilo-bilo.
Maalat lang.
Parang yung ano, 'di ba? Putot kuch, putot kuch, ano? Putot dinuguan, may mga partner. Ito partner niya talaga inangit mga kaluts. And ang uh, mahilig talaga dito yung mga matatanda, no? Eh, ngayon, sa mga ano, may mga binagbebenta ng ganyan eh, sa mga pagmerienda.
Mm. Oo, sa palengke.
Marami, nasa palengke rin, no?
Mm-mm.
Ayan, pero paggawa mo, sariling gawa mo, syempre, dahil alam mo yung pagkagawa, malinis, at saka kompleto yung ingredients, mas masarap, 'di ba?
Oo.
Kasi pag bumili ka rin sa labas, ayun nga, one thing is, oo, hindi mo alam, hindi mo rin sure kung malinis yung paggagawa, plus yung um,
Kasi meron dinadaya nun eh, ginagawa lang sila. Iba-iba iba kasi yung ingredients na nilalagay nila.
iba yung ingredients. Ayan, tayo talaga classic mga ginamit natin. Nakita niyo na from scratch talaga yung pagpiga natin ng nyog, mga kaluts. And uh, also, yung pagbilo-bilo, yung saging, bagong bili lahat yan. Hindi kami bumibili ng matagal na, tapos gagawin mo pa ilang araw.
Hindi pwede yung sobrang hinog.
Same day, same day namin binibili yan mga kaluts para lahat ng ingredients natin fresh. Yun yung isa, isa sa mga secret. So, ang ginagawa namin, maaga kaming maalis, binibili pa talag- talagang bago pa lahat ng ingredients. Saging, kamote, lahat. Yung nyog, yung sago, lahat mga kaluts. Kaya, yun din ang isang secret ng mga Kapampangan. Hindi tayo gumagamit ng mga, hindi tayo mahilig sa mga instant-instant talaga.
Ayan na, kumukulo na. Pwede na natin.
So, ayan mga kaluts.
Pwede na natin patayin.
Pwede na natin patayin yung apoy pag ganyang malapot na. Ayan. O M G, ang sarap.
O, luto na.
Oh.
Okay, luto na yung
Luto na mga kaluts. Um, umaapaw na yung kaldero <laughs> natin. Ayan na. Ayan na yung promise ko sa inyo no nakaraan nung bakasyon ni Papa Kaluts, eh, sabi namin magluluto kami dahil kay nanay, dahil padasal naman ni nanay nung pag-uwi niya ng June.
nagluto.
Hindi na, na oh, nagluto kami pero hindi na namin na video dahil sobrang busy namin nun. Kaya ayan, promise namin sa inyo na uh, magluluto, i-video namin this time yung ano, ayan, yung ginataang bilo-bilo.
Ayan na, ang ganda.
Kaya ayan na mga kaluts. O, diba? Bong. Eh mga kaluts, sinasandok na natin yung ating inangit. Tapos ipa-partner na natin yan. Titikman na natin ka-partner yung ating bilo-bilo. Ayan mga kaluts. Actually, natikman na namin siya kanina. Ang sarap. Ang malinamnam siya mga kaluts. Imagine, uh, pito yung ating ano, nyog. And then, meron tayong tatlong...
Ito siya, oh.
Oo. Yung pito yung nyog natin kanina. And then, tatlo yung uh, ating ano, malagkit naman, tita.
Oh, mamaya naman yung...
Tsaka asin. Tingnan nyo, kahit gano'n lang yung ingredients, mapapasarap mo na mga kaluts. Perfect yan. Ay, let's go na. Tikman na natin.
Okay.
Wow. Sarap mga kaluts, oh. Ang ating inangit Kapampangan, mga kaluts. Ayun mga kaluts, pinamimigay na natin sa mga kapitbahay natin. Nagsasandok na si Tita Pearly at kakain na rin tayo mga kaluts. Kaluts, so tikiman time na. Meron tayong mga bisita dito. Ayan si uh, Lola Kaluts, si, Lo, uh, si Apong uh, Nang Waning, si Ninang Press at si Tita Diana. Ayan na. Ayan na, tiki, tikman nyo na. Tikman na natin kung ano, masarap.
Mm, masarap.
<laughs> Kakasubo pa lang, masarap na. <laughs>
Nakikita ko lang, masarap na.
Ayan mga kaluts, ayan.
Sarap yan eh.
O tita, tikman mo muna tita. Ayan partner, perfect talaga niyang partner yung, ano bang Tagalog inangit? Sabi ko lang inangit, ayan.
Hindi ko nga alam ang balagkit. Anong,
Malagkit.
Ayan mga kaluts, oh.
anong ano nito eh.
Oh, ang sarap nga, oh.
Ayan oh, perfect siya talaga.
Na- Nagutom ako.
O, diba? Perfect ang pag, ano, pagdating nyo dahil tikiman time na tayo, Tita Diana. Anong masasabi mo, Tita Diana?
Ito, pagdating namin.
<laughs> Ayan, na-vlog tuloy namin kayo. <laughs> O, diba? Meron tayong taga-tikim, mga kalot. Sila yung proof talaga na ano, talagang masarap yung luto natin.
The best yung sampelot ni
Hindi ano, hindi naman para sa views lang, no?
Bilo-Bilo.
Talagang masarap naman yung luto, mga kaluts. Hindi, uh, hindi namin kayo binibiro. Try nyo rin gawin to sa bahay nyo kung meron kayong time. Ayan, dahil uh, hindi biro ang paggawa din ng sampelot, mga kaluts.
Sampelot, Bilo-Bilo.
Sampelot, bilo-bilo sa Tagalog, ayan. I-close up natin. Si Ninang Press.
Mm. <laughs> Ay, sama kayo.
<laughs> Ayan.
Ay, kalo.
Ayan, oh.
Ay.
Shout out! Shout out muna yung mga <laughs> yung mga nasa Taiwan. Shout out! <laughs> Ayan.
Kain.
Shout out mo rin Taiwan.
Sakto. Pagdating namin, luto na.
Oh, ayan. Tamang-tama mga kalot. So, ang oras natin ngayon is two fifty-five. So, close to three p m na tayo. Perfect talaga siya sa merienda and umuulan mga kaluts. Kaya talagang perfect match siya.
Ay, masarap.
Ano bang per, anong, anten, ano ba lang yan? Tu-, tubig lang ba ang partner niyan or ano? Kape?
Sabaw ng buko.
Oh, oh, ah, oo nga.
Sabaw ng buko yan. Yung sabaw ng buko kamo.
Mga kaluts, ayan, may sabaw pa pala ng buko.
Hindi na.
Napaka-healthy naman ang kinakain natin, ay.
Wala nang soft drink kamo.
<laughs> Wow.
Bawal yung soft drink.
Ang sarap.
Mm.
Nasaan na yung isa doon? Ayun, may isa pa tayo doon mga kaluts. So, niluluto pa natin sa kaldero.
Magtatago.
<laughs> Si Ate Jem. <laughs>
Si Kumare.
Ayan. Mars, kain ka ng kain dyan. Masarap ba, Mars?
Mm, yummy!
Yummy! <laughs> Wala namang halong biro, di ba masarap naman talaga, na?
Mm. Promise, gawin nyo sa bahay.
Ano ba lasa? Ano ba lasa para alam nila?
Lalasang bilo-bilo.
<laughs>
<laughs> Hindi, masarap. Lalo na yung ano, inangit.
Inangit.
Hoy, inangit mga kaluts. Malinamnam talaga siya kasi ang dami niyang gata eh.
Lang malinamnam, talagang yung gata niya, talagang parang ano, mal-
Oo. Oo.
Dalawang bunyog yan eh.
Tawagin ko nga sila.
sarap.
Meron pa tayong second batch mga kaluts. Ayan, gagawin natin maya-maya yan.
Ay, Joanne, halaya? Ay po tayo sa balot na yan.
Ayan, pakabusog po kayo. Ayan.
Mm.
Kahit si Shania, mga kaluts, kumakain na din. Si nanay talagang yung mga kapitbahay, inuuna pa niya kaysa sa sarili niya. Nakapamigay na siya mga kaluts sa mga kapitbahay namin.
Te, ay, biyan mo nga pong
Ayan mga kaluts, sana naano kayo, natakam kayo sa niluto natin ngayon.
Oo.
Ayan, abangan nyo pa yung mga susunod na vlog kasama si Tita Pearly. Ayan, at kung sino pa yung mga Team Kaluts na available natin. Ayan, lagi tayo mag-share ng mga recipes natin.
Vlog kami king kain, no, Rita?
Alright, I think that's it for now mga kaluts. Thank you again for watching. Please subscribe! <laughs>
Please.
Kain na mga kalot!
Ayan, kain na daw kayo mga kaluts. Ayan, so salamat ulit sa panonood mga kaluts. Ayan, uh, Tita Pearly, salamat sa pagluluto. Meron pa tayong second batch. Hindi natin tatapusin yung pag-video dahil mahaba-haba na itong mga kaluts. Ayan, so thank you. And uh, again, uh, don't skip ads. And uh, please subscribe and please uh, share nyo rin po sa mga family and friends nyo mga kaluts. Worth it naman panoorin ang Kalutong Pinoy. Ayan, thank you so much.
Subscribe, oh.
Please subscribe.
Subscribe, talutong Pinoy!
<laughs> Kalutong Pinoy. <laughs> O, di ba? <laughs> O, di ba mga kaluts? <laughs> Ang saya nila. Ang sarap kasi ng bilo-bilo. <laughs> Pinagpapawisan sila kahit umulan.
Nabawisan na.
Ayan. Let's go! Ayan, kakain na rin ako mga kaluts.
Uh, mga kaluts, kain na ng ginataan.
Ginatang bilo-bilo at inangit. Ayan, ang inangit natin mga kaluts. Ayan.
Dito na lang.
Ma- malinamnam siya. Perfect siya sa matamis na bilo-bilo. Ayan.
Sarap!
Oo, napakasarap.
<laughs> Di na sila makapagsalita mga kaluts. Busy na sila kumain.
Mm, mabibitin kami.
Ayan, pwede pang mag-refill. Meron pa tayong isang kaldero doon.
Ayaw na, ayun pa oh.
<laughs> Ayan mga kaluts, ilapit natin. Ayan, oh. See, mga kaluts, ayan, oh. Napakita na namin kanina sa ano to, sa kaldero. Ayan, tingnan niyo naman. Mm. Perfect talaga, oh. Yung lapot niya, oh.
Uy, kanyaman ng mga kusina kung atsin.
Oh, ang sarap nilang kumain, oh.
Kumain, no?
<laughs> Kasi bagong luto, mga kaluts, masarap yan pag bagong luto.
Akala, akala mo nasa restaurant sila sa may ano, baryo.
Oo, magkano po ba order niyan, ma'am?
Ano yan sa ano, yung order sa'yo, magkano yan? Ano, mm, binibining maganda.
Oo, actually may, may isang po order na nga tayo dito eh.
Hindi ko po alam.
Nasa one fifty!
<laughs> Ah, one fifty?
Ito mga kaluts, oh, may pagbibigyan tayo niyan. Ayan, ayan. Order na kayo.
Parang nasa one fifty, may bilo-bilo na.
<laughs> O, diba mga kaluts? Perfect.
May, may inangit pa.
Ay mga kaluts, pati si baby kumakain na rin ng inangit mga kaluts. Ayan, oh. Yummy, baby. <laughs> Yummy, yummy, yummy in my tummy. Sarap ng inangit mga kaluts. Ayan, perfect match talaga. Naku, nagutom tayo. Ayan, kasama pa yung mga tinupi natin dyan. <laughs> So, ayan mga kaluts, pagdadala natin yung mga kapitbahay natin. Ayan. So, Ate Gemma, ikaw na bahala dyan, ha. Dahil maulan, huwag kang papadulas. <laughs> Kaya mo bang i-deliver? <laughs> Natatawa na lang siya.
Hindi mo pa nakikita.